Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! This is Ka Labs TV Vlogs. Magandang umaga. A good day to everyone! Habang nagwawalis po ako at maaga pa naman, at pahuntilutan niyo po akong magkwento po sa inyo at hindi pa naman tayo nag-exercise. At pahintulutan niyo po ulit ako na magkwento po sa inyo muna. <laughs> Kahapon sumamba po ako because kahapon ay araw ng samba. Thursday po ng gabi ako sumamba. Sila Ka Jerome at Ka Zenny ang naghatid po sa akin sa kapilya. Si Ka Jerome at Ka Zenny ay kapwa manggagawa po ng sambahan. Di ba po, stroke po ako? Inaalalayan nila ako sa tricycle. Inaalalayan nila ako para silang mga ate at kuya. Super bait nila. Hatid sundo ako sa ni Ka Jerome para akong nakakita ng panibagong kapatid. Alam niyo, kahapon, naiyak talaga ako habang nagdarasal. Nagdarasal ako. Kasi po, si ministro habang nagdarasal, para akong nasapul sa ginawa ko kasalanan. Lahat ng nabanggit ay tumatama sa akin. Walang words na hindi tumatama sa akin. Grabe. Kung gusto ko raw maging isang tunay na iglesia ni Cristo, umiwas daw ako sa mga kasalanan. Nauntog ako roon. At pagkatapos ng service, hindi muna kami umuwi. At dumalo muna ako sa doktrina. Kailangan tapusin ko ang doktrina. Matagal-tagal pa ang bubunuin ko para ako'y maging isang ganap na isang iglesia ni Cristo. Lesson 8 pa lang natatapos ko. Mahaba pa. Siguro mga 8 na ng gabi kami nakauwi.
Kaya lubos ako nagpapasalamat kay Ka Jerome at kay Ka Zenny. Kundi dahil sa kanila, walang susundo sa akin sa kapilya. At kung hindi dahil sa kanila, hindi mabubuksan ang isip ko. Kaya Ka Jerome at Ka Zenny, maraming maraming salamat sa inyong dalawa sa paghatid sundo sa akin sa kapilya at tuluyang maging isang ganap na Iglesia ni Cristo. At isa pa sa natutunan ko talaga, dapat tayong magsipag. Oo, dapat tayong magsipagpanalangin lagi, araw-araw. At lahat ng mga bagay na iyong hihingiin sa panalangin na may pananampalataya at inyong tanggapin. Uulitin ko po, dapat tayong magsipagpanalangin lagi, araw-araw, at lahat ng mga bagay na inyong hihingiin sa panalangin ay may pananampalataya ay inyong tatanggapin. O hanggang dito na lamang, sa susunod na lang ulit. Sa susunod na lang ulit tayo magkukwentuhan. Paalam, bye-bye! Paalam, bye-bye!